May sinunog tayo dito ng aswang before.
Dito. Dito na area yun.
Dito yan. Nagpunta din kami ni Mang Kiting dito araw. Meron na kaming, ay yun pala yung sinunog natin. Binalikan lang namin ba. Siniguro namin na sunog talaga.
Tapos anong naabutan nyo pagka umaga?
Wala na mo. Abong-abo talaga bro.
Da.
Patayin na lang natin yung flashlight bro.
Sige bro.
Tapos huwag tayong magkamera para hindi sila magduda. Tapos makikipag-usap tayo ng maayos.
Sige bro, sige bro. Ganun na lang.
Pero pagkatapos natin kausapin bro, pakiusapan natin na pwede ba tayo mag-video, tapos ipaintindi natin kung bakit tayo nag-video.
Oo.
Kapag sinabi nilang oo, ayos lang, doon na tayo mag-video ha.
Kaya nga.
Pero habang palapit tayo, huwag tayo muna mag-video, baka kasi magalit. Hindi naman lahat ng tao,
Sanay sa video.
oo, yung iba ayaw talaga mai-video dahil gusto nila ng hindi sila, ano sila ba, gusto nila ng privacy.
Oo. Oo. Sige, ganun na lang mga idol.
Uy! Uy!
La. Saan galing yan bro? Bro, nagtaka ako bro ba? Bakit may aso dito? Ano yan mga idol? Kumikislap-kislap ang mata. Nahawaan yan bro.
Tao yun eh.
Tao.
Dalawang tao yun.
Mga tao nga, isla bro.
Bro, ha? Patayin na lang natin yung flashlight bro, tapos huwag tayong magkamera para hindi sila magduda, tapos makikipag-usap tayo ng maayos.
Sige bro. Sige bro, sige bro. Ganun na lang.
Pero pagkatapos natin kausapin bro, pakiusapan natin na pwede ba tayo mag-video, tapos ipaintindi natin kung bakit tayo nag-video.
Oo.
Kapag sinabi nilang oo, ayos lang, doon na tayo mag-video ha.
Kaya nga.
Pero habang palapit tayo, huwag tayo muna mag-video, baka kasi magalit. Hindi naman lahat ng tao,
Sanay sa video.
oo, yung iba ayaw talaga mai-video dahil gusto nila ng hindi sila, ano sila ba, gusto nila ng privacy.
Oo. Oo. Sige, ganun na lang mga idol. Ang lakas ng busis ah.
Bro, nandito sa malapit lang.
Nagulat nga ako bro nang biglang tumahol dito sa malapit lang natin.
Wow.
Hanapin natin.
Grabe, ang lakas ng boses eh.
Hanapin natin, bro. Pakita kang aso ka.
Grabe, kinabahan ako doon ah. Biglang tumahol sa likuran natin.
Iba na yung pakiramdam ko dito sa paligid, bro. Alerto ka.
Kaya nga.
Nararamdaman ako dito.
Wow.
Uy! Uy!
La. Saan galing yan, bro? Siya ba yung tumatahol?
Parang siya.
Ha?
Ala, aswang to. Aswang.
Ay.
Siap.
Oo nga eh.
Uy! Kakaiba to.
Wow.
Kakaiba tong aswang na to, bro. Tumatahol, umuuwang. Putik tiil.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Bakit tumatahol yan?
Oh. Bro, bro.
Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Kakaiba tong aswang na to. Iba ng mukha. Uy.
Wow.
Bro, pagtulungan natin to.
Gamitin mo yung itak mo, bro.
Tulungan natin to.
Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Hulihin natin to. Uy! Mukhang nakakatawa na tong ano ha. Wakwak na to. Alakakalain mo tumatahol.
Baka nakagat yan ng aso kaya nagkaganyan.
Narabisan to.
Siguro. Wow, huwag kang magkumpiyansa, bro.
Uy. Bro. Ay, hindi ka lapit ka, bro. Pagtulungan natin ha.
Sige.
Oh. Uy, tatakas pa.
Sige. Sige, sige. Sige. Wow. Sige.
Uy! Oh.
Oh, may kasama bro.
Boss, nandiyan ka pala, boss? Bakit ka napunta dyan?
Sino hinihintay mo, boss? Ha? Sinong sila? Sinong sila?
Sino hinihintay mo? Sinong sila?
May kasama. Wow.
Palabasin natin yung ano, bro.
Sige, sige. Tsa.
Di ka may taong saan eh?
Taong lobo.
Wak na aso. Kaya nakagato ng aso, bro.
Siguro.
Na ano, narabisan.
Nakagat siguro to. Tapos nahawaan ba?
Sige, baka kaya natin tong iligtas, bro. Huwag na lang tapusin, bro.
Sige, sige.
Para kasing kawawa. Oo.
So, anong gagawin na?
Anuhin natin to.
Anong gagawin natin?
Kunin natin yung bato sa katawan niya, tapos pagagalingin natin at isama natin pa uwi. Mukhang
Hawakan ko muna yung lalamunan niya, bro. Baka
sige, sige, sige.
ano ang ano. Baka kung may ano, ikaw nang bahala magkuha sa bato.
Sige, sige.
Meron bro, meron bro.
Meron?
Meron.
Sige, sige.
Sige, ikaw na bahala magkuha sa bato, bro.
Tignan ko muna.
Tsa. Tsa.
Sige.
Biglang nawala, bro. Malakas maglakad. Wow.
Uy, uy. Putik tiil.
Bakit po? Bakit po manong na ano, biglang kang nagbago?
Huwag kang magpiyansa bro.
Parang may problema talaga to bro.
Ha?
Bakit ito? Galit ka ba, boss? Parang aatakihin tayo, bro.
Kaya nga.
Uy.
Parang nagagalit ah.
Boss, galit ka ba, boss?
Parang nagagalit bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Bro, parang
Ano bang nagawa namin sa iyo na ano hindi mo nagustuhan? Tanong lang namin kanina na sabay tayong mag-uwi.
uwi. Iba na yung boses niya.
Iba na yung boses bro. Huwag na tayong magkumpiyansa bro. Sige, kung gusto mo eh, maglaban, eh, maglaban tayo.
Lalabanan mo, bro.
Sige.
Kaya mo?
Sige. Kakayanin bro.
Sige bro, sige bro. Pero nandito lang ako, bro. Huwag mo lang.
Sige.
Parang ano, bro? Parang hindi tatatalab yung ano, bro. Parang physical na labanan talaga yung mangyayari ngayon, bro.
Parang gusto mo ng pisikalan.
Pisikalan siguro.
Wala.
Labanan na.
Bro, pakihawak. Gusto mo ng pisikalan.
Bro, wag kang kumpiyansa, bro, ha. Alalahanin, bro. May edad ka na.
Sige, sige.
Uy, uy! Lolo, uy, ingat bro. Baka tamaan ka. Di kamay. Oh! Oh. Uy, uy!
Lakas bro, lakas bro.
Lakas, malakas. Bro, pag di mo kaya, bro, gamitan mo ng, patalin mo ng pangontra, bro. Oh! Uy! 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 Bro! Huwag ka lang kumpiyansa, bro, ha. Baka, wag kang magpahawak, bro. Baka may lason yung kamay niya at madali ka. Yan yung mahalaga. Mm.
Oh. Oh. Bro, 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 bro. Ah. Oh, yan. Bro. Bigyan mo ng pangontra, bro, para matapos natin, bro.
Yeah.
Yeah. Sige. Oh, ayan. Ayan. Tapusin mo na yung wag na yung pampahina, pampapatal na. Oh, ayan. Pa, malakas din.
Oh!
Uy, malakas din. Puti kamay. Malakas din. Uy. Ang lakas, bro, ang lakas.
Oh! Oh!
Oh, ayan, ayan. Bro.
Oh!
Ayan. Sige. Mm. Mm. Bro, bro, Smoke, gamitan mo yung pampatanggal ng kapangyarihan para mo matigas, matigas. Yung pampatanggal. Pag manawala yung kapangyarihan niya, madali na lang yan. Ayan na. Ayan na. Gi, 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 paluapan mo para madali. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Oh. Oh, ayan. Oh. Yan, sige. Bigyan mo, bigyan. Kunin mo yung itak, kunin mo yung itak. Baka ma...
Yung itak bro. Yung itak bro.
Sige.
Kunin natin.
Ikaw nang bahala. Tudasin mo na, bro. Total, matagal na. Ayan. Ayan. Oh. Tapos.
Ang langsa.
Sige bro, sige bro.
Da. Patay. Kirig-kirig.
Okay.
Kamay to.
So ayan mga lodi. Medyo nahirapan tayo ngayon. Grabe.
Sunugin natin yan, bro.
Sige bro.
Uy, uy.
Uy.
May wakwak bro. May kasama to, bro.
Ha?
May kasama.
Uy.
May kasama, may kasama.
Kay, yan siguro hinihintay niya. Bro.
Baka yun yung sinasabi niyang hinihintay niya.
Kaya nga.
Yung sinasabi niyang aso niya. Pero wala naman tayo nakikitang aso.
Yun siguro ang hinihintay niya. Oh.
Bro, meron talaga, bro.
Ha? Saan? Hala.
Nandito lang, nandito lang.
Sige, lumapit ka para mag-aya ka sa kasama mo. Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Bro, kakaibang aswang to, bro. Nararamdaman ko kakaiba to.
Uy.
Kakaiba talaga.
Hala. Huwag kang magkumpiyansa.
Ah, malakas, malakas.
Uy. Parang pasulpot-sulpot oh. Napakalakas niya eh.
Kakaibang wakwak to.
Ayan, ayan oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun.
Bro, bro.
Bro.
Kakaiba talaga to. Nararamdaman ko, bro, kakaibang wakwak to. Tara, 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 bro.